So mga bagay kung papaano mapapanatili ang pagmamahal at pag-ibig ng isang lalaki sa iyo. O mga kamamay, ito yung mga bagay na kailangan mong i-apply, ipakita sa isang lalaki para hindi magbago, para manatili yung pag-ibig, yung init ng pagmamahal nila sa inyo. It's either LDR kayo, makakatulong din po ito. Ito yung mga bagay na kailangan nyong gawin upang mapanatili ang init ng pagmamahalan sa inyong relasyon. So, huwag na natin masyadong patagalin ito mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mapanatili ang pagmamahal at yung init ng pag-ibig sa inyong relasyon? So, number 1, huwag na huwag na huwag mong sisirain ang kanyang tiwala. Ito yung number 1 na tips na kailangan nyong pakaingatan. Yung tiwala po mga kamamay ng isang lalaki. Kahit gano'n pa kayo katagal sa isang relasyon, umabot man kayo ng 5 taon, 10 taon, 15 taon, kapag ka minsan mong sinira ang kanyang tiwala, magbabago ang lahat. Sa isang iglap, maninibago ka kasi magbabago ang lahat. Sabihin na natin 15 years na kayong magjowa, bigla ka namang nagloko. Bigla ka namang nanlalaki, sabihin na natin. Sa tingin mo mga kamamay, may tiwala pa sa inyo yung isang lalaki kapag kaganyan? Nakita kayo na namamasyal sa mall, magkahawak kamay, nakaakbay pa siya sa iyo. Paano yan mga kamamay, i-explain? Sira na kayo sa mata ng isang lalaki kapag kaganyan. At ang tiwala, sabi ko sa inyo, pag nasira yan, napakahirap niyang ibalik. Okay sana kung may ibalik pa, paano kung hindi na? Kakawang na siya sa inyo. Hindi na ganon ang lagkit ng pag-ibig at pagmamahal nila sa inyo. Kaya mga kamamaya, ang daming relasyon ang nasira. Ang daming pamilya ang nagkahiwalay. Ang daming mga bata ang naging kawawa dahil dyan sa tiwalang inyong sinira. Diba? Alam niyong mali. Bakit ginagawa niyo pa? Alam niyo namang sala. Bakit di niyo nalang iwasan? Kasi ang daming luluha, ang daming masasaktan, ang daming masisira. Kaya mga kamamaya, bago nyo gawin ang isang bagay, isipin nyo ng 10 beses. Sapagkat hindi na lang kayo ang masasaktan, ang masisira, ang maiiwanan. Kaya mga kamamay, napakahalaga ng tiwala sa isang relasyon. Kaya wag na wag niyo pong sisirain yan. Sa mga nasa LDR dyan, ganun din kayo mga kamamay. Yung tiwala, hindi kesyo nagkalayo kayo, eh po pwede nyo nang sirain.
Kasi napakahirap pag LDR eh. Once na nasira ang tiwala, ang hirap suyuin, napakalayo. Okay sana eh, kapag ka nagkatampuhan kayo, pwede kang puntahan. Eh, kapag ka nasa malayo, napakahirap niyan. Kaya hanggat maaari, iwasan po ninyo ang magpakasira dahil lamang sa kawalan ng tiwala. Okay? So next, panatilihin nyo ang respeto sa kanya. Yes, mga kamamay, hindi hindi mawawala ang pag-ibig sa inyo ng isang lalaki kung may respeto kayo sa kanya. Kaya nga nung iba eh, huwag nyo na masyadong mahalin ang lalaki, basta irespeto nyo lamang. Mas gusto namin na kami nire-respeto, sinusunod, iginagalang. Okay, yung iba nga dyan eh, babago pa lang sa isang relasyon, babago pa lamang na sinagot ng babae yung lalaki, eh akala mo kung sino, kung sigawan sa harap ng maraming tao. Ipahiya sa harap ng maraming tao. Nasaan ang respeto dun, mga kamamay? Bilang isang babae, intindihin mo ang isang lalaki. Huwag mo siyang basta-basta na lang mumurahin, sisigawan, lalong-lalo na kung napakarami ng nakikinig, nakakakita. Okay, unang-una, partner mo yan. Kung ano yung gagawin mo sa kanya, ganyan din ang babalik sa'yo. At paano mo itrato ang iyong partner, ganyan din ang ugali mo. Okay? Baka mamaya kung paano mo siya itrato, ganyan din ang itrato sa'yo eh. Kasi may mga lalaking ganyan. Sige, trato mo ako ng ganito, ganyan din tatrato ko sa'yo. Sige, walang hiyaan na pala, walang hiyain din kita. Sige, pahiya mo ako, ipapahiya na lang din kita. So, mawawalan ng peace and love sa inyong relasyon kapag kaganyan. Isipin mo na lang kamamay palagi na kapag yan ginawa mo, masaya ka rin ba kapag ka ginawa yan sa'yo? Yun na lang ang isipin niyo mga kamamay, parang isang relasyon ay umandar, parang isang relasyon ay mag-bloom muli. 'Di ba? Napakasarap sa isang relasyon kung merong pagrespeto sa bawat isa, may paggalang sa bawat isa. Para sa ganon, hindi mawala ang inyong pagmamahalan, ang respeto at pag-ibig, di ba? So yun yung isang dahilan mga kamamay kung bakit hindi nawawala ang respeto at pagmamahal ng isang lalaki sa inyo sapagkat binibigay niyo yung respetong para sa isang lalaki. Okay? So next, maging maalaga at mapagkakatiwalaan. Lagi ko sinasabi sa inyo, gampanan niyo ang trabaho ninyo kung gusto niyo mapanatili ang pagmamahalan ninyong dalawa. Okay? Alagaan niyo ang isang lalaki. Sapagkat napakarami na rin ang relasyon na nasira. Sapagkat walang pakialam ang babae eh. Hindi pinapakialaman. Hindi inaalagaan. Hindi pinagluluto. Hindi pa sabay kumain. Diba? Napakahirap ng ganyan mga kamamay. Kailangan bilang sa isang nasa relasyon kayo, meron dapat kayong pagkakaunawaan. Meron dapat pag-aalaga. Diba? Kung alam niyo na pagod na pagod ang isang lalaki, ang asawa ninyo, ang jowa ninyo sa pagtatrabaho, eh pagluto niyo naman. Painumin niyo naman ng tubig. Napakalaki ng tulong yan mga kamamay.
Kita nyo naman ano, yung inyong mga partner nandyan nagtatabas, nag-aaraw para lang kumita ng minimum. Kita nyo ng pawisan-pawisan, uhaw na uhaw, ayaw nyo pang abutan ng tubig. Mga kamamay naman, maging maalaga kayo. At syempre, napakahalaga na mapagkakatiwalaan. Bilang isang babae, bilang isang tapat na babae, kailangan kahit saan kayo makarating, mapagkakatiwalaan kayo. Baka mamaya pagtalikod ng isang lalaki, pag may nakausap kayong iba, nakikipagplastika na kayo, nakikipag-flirt na kayo. Huwag naman ganyan mga kamamay. Hindi kayo iibigin ng lubos, ng totoo ng isang lalaki at walang iibig ng maganda, ng ayos at kontento sa inyo kapag kaganyan kayo, na kung sino-sino ang inyong nakakaharap ay lumalandi na kayo. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, dapat maalaga kayo at mapagkakatiwalaan para maraming mga lalaki ang maghabol, maghangad, magpantasya, mangarap sa inyo. Napakasarap kaya sa pakiramdam mga kamamay na ikaw yung hinahabol ng mga kalalakihan, hindi yung ikaw ang iniiwasan ng mga kalalakihan dahil sa ugali mo, dahil sa asal mo, dahil sa ipinapakita mo. Kaya mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, kailangan maging babae kayong mapagkakatiwalaan, maayos, kahit saan ilagay, is hindi nangangamba ang lalaki. Alright? And last, huwag kang maging pabaya. Oo mga kamamay. Dahil dito, maraming mga kalalakihan ang nagbabakod sa mga kababaihan na baka maagaw ng iba. Kung hindi ka nagpapabaya sa sarili mo, gumaganda ka palagi araw-araw, bumabango ka, sumasarap ka, wala sanang mga lalaking malungkot ngayon kapag kaganyan. Kaya yung ibang mga kalalakihan naghahanap ng iba eh. Kasi ikaw babae ka pa naman, hindi mo magawang ayusin ang sarili mo. Hindi mo magawang i-improve ang sarili mo. Di ba? Yung kuko mo, hindi mo man lang manil cutter. Yung buhok mo, hindi mo man lang masukulay. Masyado ko nang naging pabaya. Kamamay, marami na akong anak. Tsaka yung trabaho ko talaga nasa palengke. Yung trabaho ko, kamamay, nasa bukid. Paano naman ako mag-aayos nito? Eh, sino pa naman pagkapagandahan ko doon? Mga kamamay ha, hindi ko sinabing mag-makeup ka ng over-over at sobra-sobra. Ayusin mo lang ang sarili mo, yung presentableng tingnan. Para naman hindi nakakainis humarap sa iyo. Di ba? Ako ang asawa mo, pero pag humarap ka sa akin, ang dungis mo, hindi ka man lang nanghihinaw. Ang amoy mo, maghapon ka na dyan sa arawan, hindi ka man lang magpalit ng damit, yayakap ka sa akin, hahalik ka sa akin, ganyan ka. Mga kamamaya, huwag kayong maging pabaya. Sa mga umiidad, sa mga nalolosyang dyan, mga kamamay, hindi pa po huli ang lahat. Napakarami ng mga beauty products na po pwede niyong gawin. Ang dami kong nakikita ha, kapag ka ako'y namamasyal sa park, sa SM, kahit may edad na, hindi ko nga minsan inaakala na 45 na pala, yung iba 50 na pala, pero kita mo ang dati nga, di ba, mga bagets na bagets pa rin.
Ang dami pa rin nagpapantasya at humahanga. Kaya kayong mga kamamaya, huwag kayong maging pabaya. Huwag kayong maging basta na lang sa inyong sarili. Kasi sapagkat nagiging dahilan yan kung bakit nawawala ang pag-ibig at pagmamahal ng isang lalaki sa inyo. So mga kamamay ha, sinasabi ko palagi, ayusin yung sarili ninyo. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, mga bagay na kailangan nyong tandaan upang mapanatili ninyo ang pag-ibig at yung init ng inyong relasyong dalawa. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.